Nay, ano po ang klase kayo ng makina na gusto nyong bilhin para po sa inyong pananahi?
Gusto ko yung medyo maganda.
Arlene, ano ang nais mo para sa iyong lola? Sa kasalukuyan?
Gusto ko po sa kanya, mabigay po yung gusto niya na materials po para pwede na po siya mapagod. Para naman po may sarili na din po siyang makina.
Naman.
Matagal niya na po kasi yun hiling eh.
Sabi ni Senator, tulungan si nanay, bigyan lahat, pati makina, retaso, pati yung pamasahe niyo daw po.
Salamat po.
Nay, let's go.
Nag-text din nanay si Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Oh, sabi ni Congresswoman Jocelyn, wag nang mag-alala si nanay. I-text ako kung magkano.
Maraming maraming salamat po sa aking hiling ay ibibigay mo po. Hindi kami nabigo maglola na humarap po sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Nanay, magandang araw po, Arlene. Nanay, ilang taon na ho kayong gumagawa ng basahan?
Matagal na po. 2014 ako dito. Then after 2 years is nagbasahan na ako.
Meron ho kayong anak?
Meron po, apat. Dalawang lalaki nakulong po sa Occidental Mindoro Jail. Itong dalawa, ito nga nanay nila may kapansanan. Ito, eh, anim anak na may mga apo na rin. Wala ako mahingi sa kanila.
Mula ho noong 2014, eh, sino na po ang kasama niyo po sa bahay?
Eh, ito nga kami, nagbabasahan kami eh.
Ilan po ang apo po ninyo nakasama sa bahay?
Dalawa.
Bale, itong dalawa po, nanay, ilang taon pa ho sila nung mula niyo pong kinupkop yung mga bata?
Ito, hindi pa siya grade 1 po. Pinaaral ko siya sa pamamagitan ng basahan ko. And then, tinuturuan ko rin siya kung paano paggawa. Hanggat sa natuto na rin, hanggat sa napaaral ko siya sa pamamagitan ng basahan na hanggang grade 6.
Ibig sabihin po, nanay, sa isang araw magkano ang kinikita po ninyo sa basahan?
150, 200 pesos.
Sa isang araw na po.
Opo.
Sa inyo na po, neto na.
Oo. Yun.
Saan niyo po binebenta ito? Meron ho ba kayong sinusuplayan?
Meron din dito na nagbabarke sa mga items dito, buy and sell, and then ibebenta ko lang dati piso isa piraso. Sa ngayon na, dahil tumaas na yung mga materyales niyan, sa paggawa is tatlong piraso sa basahan ko is 5 pesos.
Nabanggit po ninyo, Lola, na meron po kayong makina. Ilang buwan na ho ba itong hindi gumagana?
2 taon, ma'am. Mula nung, oo, mula nung COVID.
2 years.
Eh,
Sa 2 taon, saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw po ninyo na gastusin?
pero ginawan ko ng paraan, ma'am. Yan, pag may nabenta ako konti-konti, bibili ako sa, may bilihan dyan ng materyales, pwede ka makabili ng 2 kilos, 3 kilos. Makabuo ako ng 250 pieces. Ipatahi ko po dyan sa kanto, kaibigan ko.
Ikaw ba marunong ka nang gumawa ng basahan?
Opo, tinutulungan ko po si Lola.
Dati po, nung hindi ho kayo nagbabasahan, ano ho ang trabaho nyo?
Nag-aalaga ako ng ano, dalawang bata sa kapitbahay namin dati. Binibigyan din ako ng 50 araw-araw. Hatid sundo ng anak niya kasi yung mother is may pasok sa trabaho.
Arlene, pwede mo bang pakita sa amin yung basahan na ginagawa ninyo ni Lola? So, mga maliliit pala.
Oh.
Ito, Lola, itong basahan, para saan po ito?
Walang maitatapon, ma'am.
Para ho ba ito sa lapag, sa lamesa?
Hindi po, sa ano lang, panghawak ng sa pot holder lang sa mga kaldero, ganon, kasirola, ganon.
Ayun. Opo.
Pwede rin nilang ipuna sa mesa, ganon.
Gaano kakapal, Arlene, yung ginagawa ninyong basahan ni Lola?
Mga ganito po. Kasi po lalagyan pa po siya ng sa ibabaw nito.
Ito.
Meron
Oh.
Ito po, oh, sample po.
yung dati natin na tahi. May palaman pa kasi.
Ayun po kasi sa ilalim.
Ito, ano ang tawag dito?
Taytay po.
Taytay.
Taytay. Ano ang taytay, Nay?
Ay, kagaya ng mga itim, ay mahahaba po yung
Ayan po, ito
Pwede
itim, oo.
po.
mo pakita?
Ay,
Ayan.
Pinuputol po ni Lola.
iporma ko na lang po yan ng
Ayun.
Pinuputol po namin.
maliliit.
Gugupitin mo ng maliliit, Lola.
Opo.
Opo,
And then,
Ayan.
tapos po, dito po sa gilid, lalagyan, gugupitin po yung dito para po magkaroon ng shape na ganito.
iporma mo siya. Parang may forma din siya.
Okay. Lalagyan natin ng kaunti. Sabi niya, magpakita tayo kay Idol. Lalagyan natin ito at lalagyan na rin ng cover.
Oo.
Ang isang piraso, magkano na po binebenta?
Noon, mura pa yung materyales nito kasi, eh, piso isa ang benta namin. Eh ngayon, eh, sa 3 piraso, eh, 5 piso na.
So,
Mabili din lalo tag-ulan ng mga ano.
3, 5 na po ito.
Opo, 3 piraso, meron na kami 5 piso.
Nabanggit naman po ni Sir Raffy na magbibigay po kami sa inyo ng makina at materyales.
Opo. Salamat, ma'am. Parang <laughs> anak kayo ng Diyos na kaya kinakasangkapan na sumasaklolo sa amin kahirapan ng buhay.
Opo. <laughs> Ako. Opo.
Lalo itong mga apo ko walang tatay.
Akala ko wala na yung apply namin doon. Binuhay niyo pa. Salamat po sa inyo. Salamat.
Naiiyak kayo, Lola, sa tuwa.
Oo, maiyak ka na diba? Maraming maraming salamat, anak ko ng Panginoon Diyos. Talagang hindi ko na kaya ito. Mga apo ko, gusto ko kasi bago mawala sa mundo, naayos ang kanilang pagkatao. Di ba, ma'am? Oo. Parang hindi sila maghirap, magkakaroon din sila na, siyempre pupunta rin sila yan sa pagpapapamilya, dapat education ang kailangan. Hindi ka tatanggapin sa mag-apply ng trabaho, wala kang pinag-aralan, wala kang dokumento, wala kang diploma.
Ano po, Lola, ang maipapayo mo sa iyong apo?
Eh, yun nga, nakagaraayan, no? Ang sarap tingnan ng mga anak mo balang araw, sabi ko, gumraduate sa ALS. Eh, sa pamamagitan ng basahan lang.
Pwede po ba malaman, Lola, kung nasaan po ang inyo pong asawa?
Aba, oo. Ah, patay na po ang aking asawa nung year 2003 pa po.
Kailan pa po?
Eh, hindi na ako nag-asawa kasi ay inisip ko po, ma'am, na nakaranas naman ako doon na sa isang bagay na yun. Eh, nilagay ko na lang yung pagmamahal ko po sa mga apo ko, lalo yung mga apo ko na walang magulang.
Ang apo. Arlene, anong gusto mong sabihin kay Lola na si Lola ang tumaguyod sa inyo mula pa pala nung una, maliit pa kayo?
Palakas ka pa, sana makasama ka pa namin. Kung ano man yung nararamdaman mo, kapit ka lang. Di pa namin kaya mawala ka. Mahal na mahal ka namin.
Eh, mahal na mahal ko yung mga apo ko. Eh, siyempre, wala silang magulang. Eh, habang kaya ko pa po, binibigyan pa ko ng Diyos ng lakas, gamitin ko sa kanila. Di ba, parang balang araw, hindi sila maghirap sa kanilang mga pamilya.
Opo, natutuwa po. Opo. Ngayon po, Lola, anong klaseng makina ang gusto mong ipalit?
Ah, bahala na kayo, ma'am, basta yung may kuryente at saka may padyak.
Ayun.
Kasi kung minsan din ma-brown out kami dito, eh, may mag-order sa akin, eh, ipadyak ko na lang po. Ganon, oo.
Lola, ito yung luma mong makina.
Opo, ma'am, eto nga.
Saan po dito yung hindi gumagana?
Ah, meron daw dito, meron daw dyan sa ilalim, at saka yung dito raw, dito banda pa raw sa may parang bala niya, bala.
Saka lumang-luma na, Lola.
Pinabayaan ko kasi.
Ah, kinakalawang na.
Lumala nung COVID, oo.
So ito hindi na rin po maitaas po ito.
Wala na.
Sir, paano po gumagana itong sewing machine?
Bali, ang pag mayroong ni kuryente na, isasaksak lang yung saksakan dito sa kuryente, tapos aapakan ng pedal. Tapos pag naapakan na, kusang tatakbo siya. Kailangan kukontrolin niya ang takbo ng paghawak kasi pag mananahay ka, alam mo yung pagkontrol sa hawak sa tela.
Ngayon po kapag walang kuryente, paano po ang gagawin ni Lola?
Pag wala naman kuryente, bali ikakabit lang tong belt. Tatanggalin nyo kasi walang kuryente, tatanggalin yung belt sa motor, itanggalin siya. Tapos isasalpak yung belt na. Bali ayusin sa lalim kasi di man iikot yan pag di nakakabit sa ilalim. Yan. Tapos napasok na siya. Tapos yan na, magpedal na siya sa ilalim. Gamitin yung paanan niya kasi di na yung pedal gamitin, yung pedal sa makina ang gamitin na niya. Yan na. Yan, ganyan na. Ang takbo ng makina, kinukontrol niya sa patakbo sa hawak niya sa tela. Kasi pag mahirapan naman siya tumakbo o yung apak niya, hindi makakagalaw masyado ang kanya, ang takbo ng makina sa tela niya.
May mga lagayan din po siya, sir. Para saan po ito?
Opo, mayroon. Itong mga lagayan na to, kung anong gusto niyang ilagay dito, mga sinulid, mga gunting.
Ito ba nga nire-recommend ng mga lola, sir, yung hinahanap po lagi sa inyo?
Yes, yes, oo. Kasi yung itong mga kwanto kasi, dati na talaga itong mga singer, itong mga ganitong style, talagang yun ang mga, sa mga lula natin, ito ay ginagamit talaga noon pa.
Kaya hanggang ngayon po, itong hinahanap.
Yes, oo. Yan ang hinahanap sa lula natin.
Itong mga makina tulad nito, sir, yung mga bago natin, pwede ba ito gamitin pag walang kuryente?
Ah, hindi po. Kasi yung mga bago yan, mga wan ngayon, di motor talaga yan. Ito lang talaga ang may wan, di manual. Mm.
Lola, nandito po ngayon tayo sa bilihan po ng mga assorted po na tela. Ano po ang mga kailangan po ninyo, Lola, sa inyo pong basahan?
Ito nga yung panapal, yung mugmog, at saka yung pangtaytay ko po.
Meron po ba kayo lahat po nun, ma'am?
Marami po.
Pwede ho bang mailabas po yung mga sample po para matignan po ni Lola? Ayun. Eto, Lola, ano po ito?
Yan ay panapal.
Yung mugmog.
Ito po. Ito po ang mugmog. Palaman naman.
Ayan.
And then, ito naman yung taytay po. Taytay. Three kinds lang ito.
Lola, naku, ang dami nating maiuwi.
Oo nga, napakasaya ko sa oras at araw na ito po. Inutusan ko yun ng Panginoon Diyos na sumaklolo sa aking problema. Mabuhay may ano ako, hanap buhay na binangon niyo uli ang hanap buhay ko. Salamat anak ko ng Panginoon Diyos. Maraming salamat kay Honorable Senator Raffy Tulfo and his wife, Congresswoman Jocelyn Tulfo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Binuhay niyo ang aking hanap buhay po para sa dalawang apo ko na nag-aaral na wala silang tatay. Ulila sila. Maraming maraming salamat. Sana mabuhay kayo ng matagal. Marami pang nag-aabang na humihingi sa inyo ng tulong po. <laughs> Napakalaking pasasalamat ko sa mag-asawang Senator and Congressman Jocelyn Tulfo sa napakahalagang tulong ang sinaklolo niya binigay sa akin. Buhay na buhay na kami ng mga apo ko. Salamat! Salamat! Salamat!
Hawakan niyo po, Lola. Gusto niyo po mabuksan na, Lola.
Salamat! Hulog ng langit ito. Hanap buhay namin.
Ito, Lola, yung gunting.
Oo.
Pwede niyo pong buksan.
<laughs> Maraming salamat po.
Ayan, Lola, ayan na. Buksan niyo po.
<laughs> Ito pa, may tape pa.
Ito po, tagal natin yung scotch tape. Pa. Ayan, Lola.
Ayan na. <laughs>
Ayan.
Why, ay napakabiyaya ko ito, ang binigay ninyo.
O, Lola, marunong po ba kayong itaas po ito, iangat?
Oo, yun.
Sige.
And then yun, yan.
Ayan. Sige po.
Yan.
Yan.
<chuckles>
Itong binabanggit mo, Lola.
Mm.
Yung Singer na brand po ng makina.
Oo, eto yung motor niya.
Ibig sabihin po, Lola, ito pong makina po na ito, pwede mong gamitin pag may kuryente at walang kuryente.
'Pag ano, walang kuryente, eh, puwede?
Pwede. Yes.
Ayun, kaya napakaganda naman ng binigay niyo sa akin.
Bakit, Lola, ang gusto mo ay ganitong klaseng makina?
Eh, parang maganda yung binigay niyo sa akin kasi 'di ba nakita niyo yung makina ko na lokal lang, eh, sirain, ang dami ko akong gastos sa pagpapaayos kaya parang pinabayaan ko na lang. Eh, maraming salamat ito, original pala yung itong binigay niyo sa akin.
Opo. Eh, Lola, kapag wala kayong kuryente, magagamit mo to.
<laughs> Oo, siyempre sa padyak po ay marunong naman ako.
Opo, di pa Jack. May motor po dito, Lola.
Ayun, oo, salamat, eh, kumpleto pala itong binigay niyo sa akin, wow.
Ito po, nakakabit na po yung motor niya. Ito po yung papadyakin mo na lang.
Opo. Oo, sa padyak po. Ito pala yung harap niya, ay may lagayan din ako ng mga sinulid ko.
Meron, Lola.
Oo, karayom, mga materyales. Ayan, salamat, salamat naman. Kumpleto pala itong napakagara itong binigay niya.
Opo, ayan, Lola, may cabinet yan.
Oo, may cabinet, oo.
Opo, ayan.
Andiyan na pala lahat yung mga ano ito, oh, yung mga karayom, oo.
Opo. Ayan, buksan niyo po, Lola. Ayan, meron po ako.
Nandito na yung mga karayom pala, mga oo, oo.
Ayan. Opo, andyan na rin po yung detalye.
Oo.
Siyempre, Lola, kulang po yan pag walang sinulid.
Ay, oo.
Ayan.
<laughs> Salamat, ay pati sinulid ay kumpleto pala ito.
Lola, siyempre, may gunting rin.
Ala, may gunting pa ako. Maraming salamat. <laughs> Salamat po, salamat naman, napakakumpleto tayo.
Opo, pwede niyo buksan niyo, Lola. Ayan. Opo, ayan.
Wow, original naman yung gunting ko.
Opo, taas niyo po. Taas niyo po, Lola.
Wow. Wow naman. Oo, oo, original talaga yung gunting ko.
Ayan po. Tanggalin natin.
Salamat naman, salamat.
<laughs> Ay, naku.
<chuckles> Salamat.
Lola, ilagay mo. Meron din pong oil, Lola, no, para dun sa padjak po ninyo.
Oo.
Ayan.
Ah, oo, ito mahal pa naman ito diyan nung sa makina ko.
Opo.
Oo, sa oil ng makina, grabe, ang liit eh, ano, 80 pesos.
Oy, naku, ayan na, Lola.
Oo, matagal ko gamitin ito.
Malaki na.
Salamat, kompleto pala.
O, Lola, marami ho. Ito po. Marami ho kaming biniling sulid.
Maraming salamat naman, mm.
Ilagay po natin dito, Lola. Ayan. Ito po.
Yan.
Ay, magagamit po kayo.
Oo, naku, Oo, mga matagal ko ito gamitin. Sa ganito, mga 1,000 piraso ang nakakagawa ito eh.
Oh, nako.
Opo.
Marami-rami po ito, Lola.
Opo. Ito, nasa, may tira pa sa 1,000 pieces.
Nako, ang dami.
Kaya po, na itahi.
So, libo-libo ang magagawa po ninyo, Lola.
<laughs> Saya-saya ko naman.
Napakarami po ba, Lola?
Opo, ang dami naman nito.
Eh, syempre, Lola, hindi kompleto yung mga pinamili ho nating mga tela ninyo. Yung sako-sako nandito sa bahay niyo. Okay lang ba, Lola? Marami kayo dito.
Okay. <laughs> Okay, ito matagal ko, ilang buwan ko makikitain ito. Ilang buwan ko kikitain.
So, mag-uumpisa na ho kayong gumawa, Lola, bago magtinda. O meron na ho kayong susuplayan?
Opo. Meron na po yung dati kong mga suki po. Oo, marami.
Kung dati po, ilang peraso ang sinusupply mo lang sa kanila?
Marami. Nasa 500 pieces ang one way ko.
Eh, ngayon,
Ngayon, eh, mga more than na yun ang isusupply ko na sa kanila.
hanggat kaya.
Matutuwa na sila, opo. At saka inaalalayan ako ng apo ko yun.
Opo. Ate, anong masasabi mo? Meron na nga kompletong gamit, tapos makina si Lola.
Thank you po kasi makakapag-umpisa na po kami.
Isa kami.
Masaya ka rin ba?
Opo.
Kay Lola. Anong gusto mo sabihin kay Lola?
Eto na la, andyan na sa harap mo yung gusto mo.
Yung pangarap natin. Ang panaginip natin ay natupad yung panaginip natin na plano natin sa kung paano tayo iangat uli, buhayin uli ang pamumuhay natin.
Matuturuan mo ba siya, Lola, gumamit nito?
Opo, opo. Matuturuan ko siya gumamit ng ano, pati yung binatilyo ko. Turuan.
Ibig sabihin, Lola, eh, maipapasa mo to sa mga apo mo.
Opo, opo naman, bago ako mawala dito sa mundo, ay mamanahin nila yung aking skill na pananahi.
Opo, ayan.
<laughs> Maraming maraming salamat po kay Honorable Senator Raffy Tulfo and his wife, Congressman Jocelyn Tulfo, sa lahat ng binigay niya sa amin maglola, na ito ang pinakamahalagang kailangan namin sa pamumuhay namin. Hanap buhay ito forever and ever.
May makina pa, eh, sako-sako pang binigay niya na materyales sa aming pagbabasahan. At sa maraming sinulid pa at saka may gunting pa, kumpleto po ang binigay niya. Maraming maraming salamat sa kanila, sa biyayang natanggap namin maglola sa araw na ito. Sana pagpalain kayo ng mahaba pa ang buhay niyo, mag-asawa, Mr. and Mrs. Senator Tulfo and Congressman Jocelyn Tulfo. Marami pa mag-aabang na humihingi sa iyo ng tulong. Sana habaan pa ng Diyos ang pamumuhay niyo. Maraming salamat po.
Thank you po, Idol Raffy Tulfo, sa binigay niyo pong makina at saka sako-sakong basahan po materialis ng lola ko. May pambili na po kaming pagkain at saka may dagdag na po sa pambaon namin. Thank you po, Idol Raffy Tulfo.